Ayan, good morning mga ka-fake hunters. So, uh, andito po uli kami sa dati namin pwestuhan. So, eto, oh, nakakita po kami sa... Nako, bumaba na. Yun, yun, mas bumaba lang. Oh, nilapitan na. Oh. Oh, yan, dyan, sa kabila. Yan. Kita? Ah, mahirap, walang plangketa. Ah, oy, oh, huwag mo nang barilin. Tayo, may ano, may, naka, may tao doon sa ilalim. First shot. First shot, sablay. <laughs> Okay, mga ka-fake hunters, good morning. So, hindi.
Turo ba yan?
Andito po kami ngayon, kina Ate Donna, mag-aalmusal. Siyempre, kasama natin si Ka-Fake Hunters Bobby. Ayan. Si Ka-Fake Hunters Nelson, kasama natin. Ayan, oh. Si Ka-Fake Hunters Laki. Ayan, oh. Siyempre, si Ka-Fake Hunters po, yun, oh. Ayan, oh. Oh, ito, si Ka-Fake Hunters Nelson, kasama natin.
Good morning, good morning.
Ah. Ayan, Ate Donna, oh. Ah, bo. Magbe-breakfast lang po mga ka-fake hunters, and then uh, punta na po kami doon kina Anlon. Stay tuned lang po mga ka-fake hunters. Ayan, uh, good morning mga ka-fake hunters.
Na, yung nabagsakan ng four hundred fifty c c ng motor.
Ito na po ang aming uh, favorite na
Ay, nang isay. Ha?
Ano?
Mickey Bihon Pansit.
Ano yung batang namatay?
Yung nang isay?
Kain po kayo mga ka-fake hunters.
Oo, yung isay.
Ha? Ka-fake hunters, so pagkatapos kumain, tingnan natin kung luminaw ang mata. Kung, <laughs> kung ayun, oh, kung tatamaan niya yung uh, ayan, yung pula, ayun, oh.
Di ka, laki. Ay, hindi kita rito. Hindi, hindi.
Oh.
Doon, doon ka na, doon, doon, sa, sa minto, sa minto, sa minto.
Ayan, dyan sa may ano.
Malis na.
Nako, yan. I ingay nyo kasi.
Tuturo niya, nadinig.
Nadinig na siya ang tinatarget eh.
Nadinig. Naku, naku, pinutulungan lang ako nito.
Ah, natakot. Ah, better luck next time. Ah. Ito nga ano eh. Ayan, good morning mga ka-fake hunters. Oh, pupungas-pungas pa oh. Ah, <laughs> kita nyo ah. Huling-huli ah. Tatanggal ba ng mga ah. Siyempre, andito na uli kami kina Narlon, kina Hasmin, no. Ah, ayan, no.
Muli ho nagbabalik.
Ah, ah si uh, Kape Hunter Silo, oh. Ah, si Kape Hunter Siryong, oh.
Morning! Kala ko lambanog eh.
Ah, aga, oh.
Oo. Oh. May pick up pa kayo ah.
Pansit para sa mahabang buhay. Hmm.
Ayan, so mag uh, prepare lang po mga ka-fake hunters. Tapos uh, kanya-kanya na po kaming uh, pwesto. Stay tuned lang po mga ka-fake hunters. Okay mga ka-fake hunters, so uh, na-ready na po tayo. Uh, mag-iikot-ikot po tayo ngayon. Uh, tingnan po natin kung may madadali tayo dito sa mga bagting ng kuryente. So madami daw po ngayon, sabi nung uh, nakasalubong natin kanina. So pupwesto lang po tayo. Uh, testing natin kung ano, kung uh, maganda yung magiging uh, padapo natin. Nakapwesto na po mga ka-fake hunters yung uh, mga kasamahan natin, si Ka-Fake Hunters Bobby, Ka-Fake Hunters Poo, Ka-Fake Hunters Nelson, saka si Ka-Fake Hunters Lucky. So lahat po ng mga uh, lilipad dun sa mga pwesto nila dito sa loob. So yun po yung abangan natin dito sa labas para tabuyan po kami. Stay tuned lang po mga ka-fake hunters. Ang dami mga ka-fake hunters oh. Ayan oh. Pulutin natin mga ka-fake hunters.
Success mga ka-fake hunters! Ito kuraw. Medyo nakatago sa bagting. Nakakover yung katawan niya sa bagting mga ka-fake hunters. So, tayo natin lumabas ng konti yung ulo. Okay mga ka-fake hunters! Ayan, good morning mga ka-fake hunters. So, uh, nakapwesto na po tayo dito sa uh, dati nating abangan. So, ayan, medyo nakita pa natin yung mga ka-hunter natin, ang mga taga Lucena City. So, shout out sa inyo mga ka-fake hunters. Uh, bago po ang lahat, nagpapasalamat po kami sa mga sumusuporta sa S P C Pro Hunter Channel. Lalong-lalo na po sa ating mga silent viewers, higit sa lahat sa ating mga subscribers. Okay, shout out po kay uh, Roma at sa kay Tatay Angel ng uh, Tarlac City. Yan, uh, thank you po sa inyo. Kay Kado Perez ng Tiaong, kay Kaidel Perez ng Batangas City. Yan, mga bossing, uh, kamusta po kayo?
Kailan po tayo mag-hunting? Uh, kay Joseph Lorira ng Riyadh K S A, yan boss, thank you so much ha. Uh, kay Mando Coloma ng California, uh, California U S A, boss, maraming maraming salamat po sa suporta mo. Uh, kay Caruel at saka kay Consihal Toots ng uh, Shetty League Hunter, yan. Ingat po kayo lagi mga ka-fake hunters. Kay Elmer Didulo ng Capiz, yan, thank you boss. Kay Augusto Cordero, boss, thank you so much. Kay uh, Macmac Beldan ng uh, Dolores Hunter P H, yan boss, thank you so much. Kay Lan Hunter T V, boss, thank you. Uh, Kabuchi Adventures, yan boss, shoutout sa iyo. Uh, Jalhan P H, boss, thank you so much. Uh, Raymart Romero ng Bohol, yan, maraming maraming salamat ka Fake Hunters sa uh, walang sawa mo suporta. Uh, kay uh, Wild Spot Hunter, boss, thank you. Kaplog Hunter ng Santiago City, Isabela, boss, maraming maraming salamat po. Uh, Pobreng Hunter Mix Vlog, yan boss, thank you. G C G Air Guns, boss, thank you so much. Van Walls Mix Vlog, boss, thank you so much. Balagbag Mix T V, boss, thank you so much. Kay Mang Ekong T V, boss, thank you. Uh, Laking Bukid, boss, thank you so much. Uh, J. Rose Rider, yan, maraming maraming salamat sa iyo. Ingat ka po. Uh, kay Roy Arcibal ng Ontario, California, boss, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi dyan. Uh, siyempre kay uh, Kabagis Hunter from Cagayan Valley, yan boss, thank you so much. Uh, Expo Rap Hunter, yan idol, maraming maraming salamat. Uh, Romel Bayot, boss, thank you so much. Carlos Esguerra Valle from Rome, Italy, yan boss, ingat po kayo lagi dyan. Kay Jing Munson, yan, thank you so much boss. Uh, Mavic uh, Ramos at uh, Maricel Nolia ng Hong Kong, yan, shout out sa inyo. Ingat kayo lagi dyan. Uh, syempre dun sa mga ka-fake hunters natin, kay uh, uh, Dude, kay J R, uh, kay Joel, yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-fake hunters. Kailan kayo sasama uli sa amin? Uh, syempre sa mga top, tropa natin sa Riverside, kina Iryong, kay uh, Jerry Boy, yan, maraming maraming salamat sa inyo. Ingat kayo lagi. Syempre shout out kay uh, Toby, hindi na kasama, tsaka kay uh, Aki, sayang, ang daming ibon. Uh, syempre kay Macy, at uh, lalong lalo na kay Doyen. Shout out kay Awi, kay Kayla, at saka kay Kuya C J. Yan, ingat kayo lagi ha. Yan uh, mga ka-fake hunters, so uh, ito po ang gamit natin ngayon, uh, si uh, twelve inches from uh, Vince Ocampo. Ayan. So field test po tayo. So so far uh, nakakaanim na po tayo na ano, nahuli dito sa pwesto natin. Gamit po natin ito. Ayan.
Dapat po ito ay uh, P C P ni Toby. So kaya lang uh, hindi po po niya kayang i-batakin uh, yung bolt. So hindi niya maikasa pa. Kaya ang pinagagamit natin sa kanya is yung fourteen inches natin na N B. Yan, so first uh, time po natin na inilabas sa field itong si uh, uh, Vince twelve inches. So maganda naman po yung performance niya. Satisfied po tayo. Stay tuned lang po mga ka-fake hunter. Sana madapuan po tayo dito sa pwesto natin. Guys, paparin tayo.
Bala na kaya.
Meron na. Ay, patay.
Hindi na. Yung patay, hindi man naalis.
Hindi tumapat sa kuryente.
Eh. Yung tukmol. Yung tukmol na, narito lang sa baba ng kuryente eh.
Ah.
Ah, nasa baba lang ng poste yung tukmol. Yan, yan. Ay, hindi. Hindi mapapansin nun, mga lago.
Ay, mga ka-fake hunters, oh. Kuhanin natin. Ah, may dadapo pa isa.
Ay.
Yan, dapo.
Ay. Oh, lapit.
Dumapo, lapit.
Oh, hindi ah.
Adjust. Adjust tayo mga ka-fake hunters. Ang lapit masyado.
Marahay. Ah, nagbuga.
Ah, umalis na.
Ay, sa likod, sa likod natin, umano, kumapunwari ko, kalikudan.
Ha?
Hindi ko na mapansin.
Ah, yun pa. Oh, yun, yun, yun.
Yung pa isa, oh. Oh, yan. Ulit.
Ah, fake hunters, ang dami nila. Ayan, oh. Sa ano? Ayan.
Tingnan mo din sa likod na natin kung meron pa. Hindi na nawala na. Hindi ko nakakita.
Ano lang.
Nasaan ang dadaan? Atakmol?
Tumala siya.
Laglag yon, laglag yon. Laglag yon. Yun oh.
Ah.
Dog, yun.
Oh, hindi ko, hindi ko pansin. Kung saan lumaglag.
Laglag.
Ito sa may likod natin, wala ka napansin?
Ah, wala na, wala na.
Ano, wala na.
Ano, hindi, ano yun? Inano ko kasi. Ah, uh, kinatawan ko, wala nang nakatago.
Hmm.
May dalawa sa likod.
Meron?
Oo, oh, ayun lang. Ah, ay, umalis, umalis, umalis.
Ayun pa, isa.
Yung isa, oh, yung isa, yan, dito naman, sa may ano, sa may dulo ng pick up ka, ano. Pumulangketa.
Yun eh, sa kaliwa.
Oo, oh, sige. Ayos yan, kayang-kaya yan, oh.
Kaliwa pa tapat.
Oo.
Alangan kong silip. Ah, ay, alangan ay, tiwala eh.
Sige, tama yan. I-ano mo yung kamay mo. Yan, hindi pa nakakasa.
Hindi, sisilip ko pa eh. Oh, ito'y sala.
Hindi, ayos yan. Pakita natin si Silo. Tingnan natin kung babo. Mandadali, buena mano, tanghalian, buena mano, ubos.
Katal ang kamay.
Ha?
Katal, hindi madadali are.
Eh, ipatong mo kasi ng ayos yung baril.
Man. Ay, ay, tiwali nga.
Eh, isa lang ano mo eh, yung kamay mo ang ip...
Walang posisyon. Hirap ka na rin. Lilipad din eh. Oo, eh, piprihan ko na lang.
Oh. Dali na, papapalis na lahat eh, oh. Ay, nag-iinat pa, oh.
Ah, wala.
Uy! Sa bagting tumama.
Nababa, ano?
Sa bagting tumama.
Sa bagting nga.
Oh, lagutok eh.
Mm.
Sayang.
Baba.
Ah, so sa kawad tumama mga ka-fake hunters. Mababa ang tama.
Ay, dumog na naman pala yan eh. Ba. Ayan.
Pandalas kasi.
Nailag na naman ah.
Hirap pagpandalas.
Kaya nga eh. Ay, trabaho naman ang mga.
Ay, oh, lilipad yung ano.
Kaya nga, diyan sa ibaba, diyan sa may...
Lilipad, may motor eh. Oh.
Ayaw nga. Hindi, diyan sa...
Yun oh, isa, dalawa. Yun nasa baba oh.
Sa
Ayun. Yun oh. Ewan ko lang, pero ano. Ayun. Ah, wala. Wala nakapwesto eh. May mga nakadapo eh. Oh. Ayan, oh. Oo. Ayan oh, laging dito ang dapo oh. Malayo doon sa hupot. Ayan oh, dito oh. Ayan oh. Ito mukhang dami oh. Ano may tricycle? Kasipat ng ayos eh. Oo, oh, tatlo nga. Aba, naandar na pala yun.
Nako. Nako. Ano? Parang ano sila?
Umalis mga ka-fake hunters.
Na Oragon.
Ah, mga ka-fake hunters, oh, mga kasinahin, no. Ayan dyan, oh, mga patrol sila. Ayan mga ka-fake hunters. Ang apat na,
Palima na yan.
ah, palima pala to. Palimang shot natin after lunch.
Nako. Nako. Ano? Parang ano sila?
Umalis mga ka-fake hunters.
Na Oragon.
Fake hunters, oh, babanatan ng mga taga-Lucena, oh. Naku, lumipad din. Sayang. Yun, nakbalikan doon sa kabila. Ah, doon sa kabila. Yan mga ka-fake hunters, so uh, pagbibigyan natin yung ating mga ka-hunter. Uh, sila naman yung pupwesto dyan. Yan natin sila dyan, no? Para makaputok po sila. Lipat po tayo mga ka-fake hunters. Mga ka-fake. Aba. Pang,
No?
ilan to? Pang pito? Pang anim?
Ah, ano nga yun? Ano ito?
May dumapo sa tapat ko.
Oh, ano na yun?
Aba!
No? Ano? Bulay.
May dumapo sa tapat ko. Oy, may nanonood eh.
Nag-fly pa.
Ah, abay, iba yun.
Ah, ah, makakala ko yung pagsasalahan na naman.
Ah, ah.
Ano?
Ah, simutin natin mga ka-fake hunters.
Eh, bulay.
Oy, may nanonood eh.
Nag-fly pa.
Ah, abay, iba yun.
Ay, talaga.
Ayan, magandang tanghali mga ka-fake hunters. Time check. Uh, quarter to two. So uh, tumigil na po muna kami ng uh, paghunting kasi ayan oh, narinig nyo, lakas ng kulog tsaka kidlat. Katakot. Ayan, oh. So eto na po mga ka-fake hunters natin oh. Ka-fake hunters Nelson, si ka-fake hunters Po, si ka-fake hunters Laki,
Hello.
Si Ma'am Yong Yong idadaan muna.
Daan.
at saka si, ayan, napasama pa sa vlog si ate. Ah,
Ah, nakailan pa para.
ah si ka-fake hunters Laki oh. Oh, siyempre si ka-fake hunters Narlon oh.
Laki de yan.
Oh, ilan na dali mo?
Bali siyam.
Ha?
Siyam.
Siyam? Sa'yo to, ilan na dali mo?
Ah, may twenty naman yung mahigit. Baka may
Oo, oh, ayos ah. Sa'yo kay Bobby?
Siyam din.
Siyam din?
Baka may twenty nga.
Sa atin, ilang huli natin?
Lucky of the day. Ay, lalabas. May yelo na ba? Lalagay ko na dyan. Lalagay ko na dyan iba. Dose.
Ha?
Dose.
Do dose? Ay, ikaw, ilan sa'yo?
Yung dadalawa.
Oh, do, do, quits pala tayo. Aba, kita mo nga naman. So, bali, siyam, siyam, eighteen, sabihin natin twenty kay Inton, thirty-eight, fifty, mga fifty-two. Nasa fifty-five ang huli namin.
Kay Puga.
Siyam daw. Oo.
Ito lang niya eh. Oh, naka- nakalikay pa rin yung dalawa eh.
Oo, dalawa. Ah, okay.
Parang uulan ha. Wala, bagat naman ang
Sa station mga ka-fake hunters.
Dadal, magag...
Ayan, magandang hapon mga ka-fake hunters. So, uh, tumila na po ang ulan. Ah, uh, time check ay three thirty. So, balik po tayo sa hunting. Tingnan po natin kung may uh, madadagdag pa tayo dun sa huli natin kanina. Naka dose po tayo dun sa uh, kaninang paghahunting natin umaga hanggang tanghali. So, tingnan po natin kung ano madadagdagan pa. Yung mga fake hunters natin doon, iba na sinashot. <laughs> Nagpapainit na. So tayo, balik po tayo sa hunting. Sana madagdagan pa yung huli natin. Stay tuned lang mga ka-fake hunters. Ayan, good evening mga ka-fake hunters. So uh, nililinis na po natin yung ano, nahuli natin nung Sunday. So medyo ano, nabitin po tayo ng uh, paghahantong Sunday kasi umulan tapos uh, nagkaroon po ng emergency. Kaya hindi na po nakapamaril after lunch. Ah, syempre, andito si Ka-Fake Hunters Nelson, si Ka-Fake Hunters po, si Ka-Fake Hunters Dude, si Ka-Fake Hunters Teboy.
Hindi po sa inyo.
Ayan, si Ka-Fake Hunters Bobby, ayan oh.
Alek, kunin mo extension.
Ayan. So stay tuned lang po mga ka-fake hunters.
Bitukahan pa yan.
Hmm.
Yan mga ka-fake hunters, so uh, tapos na po natin i-pressure cooker yung ating mga bato-bato. Yan o, oh, nilalagyan na po ng uh, pampalasa ng ating uh, ka-chef hunter Teboy. Yan, so piprito po natin yan. Stay tuned lang mga ka-fake hunters.
Eh!
Yan mga ka-fake hunters, so luto na po yung ating uh, pritong bato-bato.
Kumain kanina pagka-uwi ko.
Yan. Kakain na na po tayo mga ka-fake hunters, kain po kayo.
Eh! Okay, ba't ako?
Hmm.
Yung mackerel.
Kain po kayo mga ka-fake hunters. Hmm.
Sabi ko pa kuha kay ano ano.
Hmm.
Makarel.
Meron siyang mackerel doon.
Yung puti ang sabaw.
Aki!
Haki!
Wala, naggatid kay Doyen ng ano, ng bato-bato. Hindi ba nakakabalik?
Mm.
Mga na traffic.
Walang lagay ng ganito.
Wala nga, gusto nga.
Ayos, sarap. Kain po kayo mga ka-fake hunters.
Kaya na, kaya tayo. Wala, wala doon, lalagyan. Pare. Para abot doon, kabila. Yung tito.
Sarap.
Tinawag sila kay.
Okay na, si Aki Pati, oh, abot na abot, oh. Oh.
Wala dyan, wala.
Oo. Ubusan ka na ng kanin.
Ah.
Wala na kay.
Kain na.
Hmm, kaya na kayo.
Ha?
Ayun na.